Diba ang mura na? Napakamura na yun mga kapanyero. Kung bibili nyo to sa sa mga mall, bibili nyo to sa mga tourist spot, napaka-triple ang <laughs> presyo. Ayan, magandang araw mga kapanyero. Ito, nandito tayo ngayon sa wet market nila. Ito yung pinaka-market, public market nila. So, kung practical kayo, ah, uh, pwede kayo magluto kasi sa Airbnb na na tinutuluyan namin ngayon. Pwedeng magluto. Kompleto na siya sa gamit. Uh, itong market na to, five minutes walk lang sa sa tirahan. Ito mga kapanyero, kompleto naman dito. May prutas, may gulay. Ito yung mga itlog. Ito yung nandun sa gawi doon, nandun yung mga baboy, manok, may mga baka, mga beef. Ito. Ang ganda, ang ganda ng place nung tinira natin mga kapanyero kasi merong ganito, di ba? Pwedeng lakarin lang. Kasi yung tinitira namin ngayon, ah, kompleto. May rice cooker, may lutuan, may kaldero na siya, kompleto. Pwedeng magluto. I-share ko rin sa inyo yon mga kapanyero. Kaya nga kung may pagkakataon nga kayo na makarating dito, recommended ko rin yung tinira namin kasi ang lapit ng bilihan, lalo pa kung budget uh, wise kayo. Ito mga isda, ayan. Ang buhay-buhay pa oh. Pampano. Ano, nagluluto lang kami sa umaga para pang breakfast. Tapos yun, sa tanghalian, dun kumakain na lang kami sa labas para tipid din, di ba? Practical sa ano, sa budget. Ito, isang straight lang to, five minutes walk sa tinitiran. Ito yung mga baboy nila rito sa, ito mga kapanyero, ito yung mga baboy, oh. Yan. Kumpleto rito. Kaya nga sa breakfast or hanggang tanghalian, pwede na kayo magluto, di ba? At least malaking katipiran kasi mga kapanyero kapag ka ganun eh. Tapos sa ano, sa sa train station, seven minutes walk sa Wan Chai train station. Ganun eh. Eh, nasa ibaba na, seven eleven na kagad. Ganun ka convenient yung Airbnb na to. Kaya maire-recommend ko sa inyo na maganda, maganda yung location niya. Kaya ito mga kapanyero, ito.
Kung gusto nyo mag-inuman, ito, andito rin yung mga alak. <laughs> Andito rin. Ang ganda. Yun nga lang, nagtataka kami rito, parang late ang ano rito. Late silang magbukas. Kasi maaga kami rito, parang seven, marami pang sarado. Nag-i-start, parang late silang magsipag-open dito ng mga store. Kasi ang dami pa, ngayon pa lang sila nagbubukasan eight o'clock eh. Karamihan. Pero yung mga baboy, medyo maaga. Pero yung mga, mga grocery nila rito, medyo late sila. So naghahanap kami rito ng mga local na prutas nila ngayon rito. Pero yung mga local na prutas nila rito, karamihan din, meron din sa ano eh, sa Canada eh. Pero ang isa sa mahal dito mga kapanyero, ang mga napansin ko, yung native na manok nila, parang ang taas per kilo. Per kilo, per kilo ang bayaran, pero ang mahal. Itong mga cherry sa atin sa Canada, parang uh, ano lang eh, di ba? Uh, seasonal. Pero dito, siguro season nila, four eighty per tray. Ito, ang lalaki ah. Ah, ang gaganda ng cherry nila rito. Strawberry, cherry. Ang nakalagay mga kapanyero, New Zealand cherry. Tapos ang strawberry nila, ito, ang gaganda ng strawberry nila rito. Ayan oh. So isang diretso rito, puro prutas. Pero naghahanap tayo ng uh, native nilang ano, wala eh. Ganon din, ganon din yung mga ano, mga prutas nila rito.
好甜啊，好甜啊！今日啲橙好甜啊，紅肉橙翻咗嚟啦喂，好靚紅肉橙嚟。
Ayan no.
早晨，早晨。兩罐八啊。
Kaya kumpleto rin eh oh. O, dito tayo mga kapanyero sa ano nila. Sa, dito tayo sa pinakasentro ito. Ito yung pinakagitna nila. Yan. Kakabili kayo ng jacket. Ito yung pinakamalapit na palengke nila rito. Yan. Nakita nyo, uh, ang dami pang mga sarado, di ba? Ito, mga nag-aayos pa lang sila sa ganitong oras. eight thirty na, ngayon pa lang sila nag, uh, nag-aayos, di ba? Ito mga candy. Ah, ang grabe to ah. Ito, oh.
Per kilo ang ano rito, ang bilihan. Ito yung mga baka beef nila. Ito, nagkakatay pa sila. Ayan, no? Ito mga fresh isda. Hindi ko lang malaman kapanyero kung yung sixty, forty, twenty dollars ba yan? sixty-four dollars. Hindi ko lang alam kung ano yan eh. Ayan, no? Ito, parang, parang sa atin din ito, isang tumpok, ayan o, ganyan, ganun din. Parang, parang nasa Pilipinas ka lang din, di ba? Ito, mga buhay na isda, pampano, bangus, ito, hipon, ayan, ganun din, ganun din mga ito, isa mga gulay nila. Parehong pareho, para lang din tayo nasa Pilipinas. Ito yung talagang pinakaano nila, Peking duck, mga kapanyero. Ayan, no? Isang diretso, isang kanto pa lang to mga kapanyero. Sa susunod na kanto, meron pa, madami pa doon. So balik na tayo mga kapanyero. Ganun, ganun at ganun din. Pero marami mga Pilipino na nandito na namimili kasi mga nagsasalta sila. Ayan. Ito mga live, ito mga buhay pa. Fresh na fresh, oh. Ito, lalaki ng mangga nila, oh. Kaya mga kapanyero, ito, ah, uh, ang lapit, ang lapit lang talaga nung tinitira namin dito sa lugar ng palengke nila. Hanap-hanap pa tayo, pero ang dami pa, eh. Ang dami pa mga saradong tindahan eh. Hindi ko alam kung ano yung mga tinda. Ito, mga halaman, ayan, no. Ayan, may mga halaman na may bunga pa. Ayan na. Maganda ng halaman nila. Dito naman sa side nito mga kapanyero, kung kulang kayo sa damit, ito may mga damit rin dito. Ito pa oh, mga sarado pa rito sa kanto na to. Kanto na to, ngayon pa lang rin sila nag-aayos. Ito mga damit. Pambata, ito mga tradisyon na, yan, mga tradisyon na damit nila, di ba?
Yeah.
Pero itong mga to, nakikita ko to sa souvenir shop nila sa taas eh. Pero ang mura, meron din pala dito. Ang mura oh. Yan, mga pillow nila. Yan. Kaya nga share-share lang, ini, uh, sinishare ko sa inyo tong lugar na to para at least meron kayong idea kung paano, kung paano dito sa Hong Kong, di ba? Yan. Maganda, maire-recommend ko talaga yung yung tinitira namin sa inyo. Pagka na ano kayo rito, pagka napunta kayo rito, uh, hindi hindi ganun kalaki ang gastos para makapag-tour kayo rito, para makapunta kayo rito.
係啊，你你啊買買嘢買買啲餸啊，轉頭都有噶啦。
Ito mga kapanyero, yung native na pagkain nila. Oh. Ayan. Oh. Kaya nga kapanyero, kung ano, magluluto na lang, magluto na lang kayo pagka napunta kayo rito. Malaking katipiran to mga kapanyero, tong lugar na to. Nasa ano to eh, nasa Wan Chai Road. Yun eh, yun ang ano rito, yung lugar na to eh. Kumbaga nasa, nasa ano lang siya. Nasa gilid lang siya ng main road. Tapos katabi lang rin siya halos ng Wan Chai uh, train station na napakalapit lang sa Central Station. Pangalawang uh, station mula sa Central Station. Kaya convenient na convenient kayong makapag-travel-travel dito uh, sa train kasi nga napakalapit. Kasi ang Central Station mga kapanyero, yun yung pinaka uh, connecting train ng lahat ng mga ano, ng mga ma- gusto nyong puntahan. So pupunta kayo sa Central Station, mapupuntahan nyo lahat ng gusto nyong puntahan pag nakuha nyo yung ikot ng train station nila. Ang pinaka mabigat lang kasi na gastos dito sa Hong Kong pagka pupunta kayo ng Disneyland. Yun lang eh, yun lang ang nakita kong gastos. Dahil nga sa Disneyland, ah, hindi ka pwedeng mag-ano eh, hindi ka pwedeng magbaon sa loob. Talagang doon ka bibili. Pero lahat ng makikita nyo sa loob ng Disneyland, medyo mataas ang presyo. Pero yung mga iba na pwede nyo sa Peak Tram, sa Ngong Ping, pwede, pwede nang magbaon dun eh. Kasi may mabibilan din kayo rito mga styro na baunan na maliliit, na disposable. Pwede rin yun. Isang option yun para makatipid. Kapanyero, hanap-hanap pa tayo rito ng mga iba pang ano, mapupuntahan. Ang lapit, ang ganda rito.